Hello guys, maglalaro nga pala tayo ng Murder Mystery. So, pinalitan ko ang avatar ng kuya ko kaya ako ang naglaro. Lagot na naman ako kasi binawasan ko yung Robux niya. <laughs> Oh, ala, may malaki dito, guys. Oh. Layo tayo dyan. Ito nga pala ang ano ng ay, ano to? Ay, ano to ng kuya ko? Wala naman akong paa eh. Ba't ako may tukpik na paa? Ala, na wala na. Wala ka sa akin. Uy, tignan mo, boy. Uy, ay, ang pangit nito. Pangit, boy. Ang pangit. Uy, kaya ako gumamit ng cellphone na to. Ay, wait lang. Kaya ako naggamit ng cellphone na to, guys. Ay, ano to? Kaya ako gumamit ng cellphone na to, guys. Kasi nga, wala si kuya. May pasok ako, wala. <laughs> So, grade 1 pa lang ako, guys. Este, grade 8. Ah, grade 8, grade 2 pala, grade 2. Dito tayo sa house. Uy, uy, hello. Ganda ko, di ba?
Wala kang pamasahe.
Mansion. What mansion?
Di ko alam kung bukas o mamaya.
Ayan guys, bilis. Innocent yan guys, di ba? Sabi na nga ba kapag pag-start pa lang ng laro, inosente. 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 Innocent. Ay, sayaw tayo dito. Sayaw, sayaw, sayaw. Sayaw, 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 sayaw. Oops. May shakadal, guys. Uy, guys, baka yun yung murder. Alis tayo dyan. Uy, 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 uy. Baka yun yung murder. Alam ko, yung dati, may taguan dito kasi wala na. Wala nang taguan. Wala guys, nagpapauna-una to. Wala, wag niyo ko iwan, bata pa ako eh. Uy guys, rami nito.
Bale ko, bakit naglalag yung cellphone ni Kuya? Marami kasing din nalaro si Kuya eh. ML, Mobile, ay, ML, WePlay, Minecraft yun. Maraming mga pinanood yun. Hindi ko na masabi yung iba. Minsan nga, nagjo-join ako sa kanya eh. Pero yung ginamit ko ay yung kanyang cellphone. <laughs> Lowbat kasi yung cellphone ko, pero nakashare yung cellphone niya. Marami nito oh. Huwag niyo po ako patayin. Kumukuha lang po ako ng coins. As is snow po. Hindi ko po kayo inaano. Ala. Ala, lagot pa kayo yung killer. Mama, ay, bye. Sige, papatay ko kayo. Papatay, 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 papatay. Patay, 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 patay. Kala niya ako yung murder. Hindi pala. Uy, ano yun? Traitor! Uy. Baby, this time, why don't you choose this time? Baby, morning, what she said. Ay, ito, guys, marami. Uy, kailangan ko to. Nagagawa nun. Yung full na yung, ano, yung coins na lang yung hindi full. Mauna ko dito, una. Uy, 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 uy. Sabihin natin. Hala. Bumi.
So, natatawa ako sa lalaking yun, guys. Bumibili siya sa market ng kanyang account. Paano siya makakabili ng account niya? Pangalan, di ba yun? Paano siya makakabili? Wala naman account. Ha? Wala. Wala, guys. Wala, guys. Wala, guys. Bilis, bilis. Uy. Uy. Ay, no! Baby, this time. Potato, potato, this time. Ay, tulong. Paano po ako makapunta dyan? Ay, nakapunta na ako. Yes. Dito lang muna po ako. Tignan ko po sino ang murd. Wala, guys, takot ako kay kuya pagdating. Kasi, ano niya. Lagot ako. Kasi, bumili ako ng, ano, ng avatar. Lagot ako, guys. Lagot, lagot, lagot. Ay, sino yun? Sino yun? Ay, siya nga ang killers. Sabi na nga ba siya. Walang tayo dito ng coins. Patayin nyo, patayin nyo yung murd. Ako, kukuha lang ako ng coins. Hala guys, nandito na yung murd. Lagot, lagot. Paano mo nalaman? Siyempre, yung paa nila. Nagtuktok pik. Uy, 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 nagtutok pik. Let's go, guys. Uy, yay! Baril! Nabaril guys niya, guys, eh. Nabaril niya, ha? Nabaril niya, guys. Ah, buti nabaril niya. <laughs> Eh, dito tayo sa my house. Uy, ako na una. Dito tayo sa my house. <laughs> Dito tayo sa my house. Di tayo magpapatalo. <laughs> Tignan lang natin kung matatalo tayo sa second ride. Second ride.
Sana sheriff kasi gusto ko ng sheriff. Uy, murder. No more. Ayaw ko magpatay eh. Katulad kami ni Kuya guys. Ayaw namin magpatay. Alam niyo naman na ayaw namin magpapatay eh. Bakit ba mag ano? Hala guys, paano na to? Paano ako magpapatay? Sama-sama sila. Sama-sama sila guys eh. Paano ako magpapatay? Sama-sama sila. Naman ako. Bakit ba? Sana merong isa dito.
Pamasahe, ulam ng aso, ulam nyo. Magkano kaya ang anuhin?
Ayaw ko kaya magpatay. Tapos itong pinipilit ako patayin tong babaeng to.
Ala guys, takalog tayo. Hindi kasi ako mahilig magsalita. Hindi ako mahilig magsalita eh. Ayoko kayo magpatay. Gusto ko magpatay kaso sama-sama sila. Kaya hindi ako nakakapatay sa kanila eh. Ay guys, parang maganda dito ah. Ay guys, maganda. <coughs> Punta ako dito. <coughs> Sana sheriff. Oh, ba't ayaw maging sheriff? Gusto ko nga ng sheriff eh. Paborito ko nga ng sheriff. Di pa ako pinasheriff. Ah! Ah, lagot talaga sa akin yung babae yun. Hindi ko lang maging innocent eh. Meron ko pa pinatay niya. A, B, C, D, E, F, G, Pagpalakas ng A, B, C, B. A, B, C, D, T, T, D, pagpalakas ng kutok, baby. Saan to? Ay. Ito yung, eh, hindi pala. Ito yung murder. Uy, uy. Mag-ingat kayo! Uy, ingat kayo. Uy, patay! Tu, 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 tu. Mambalakas ako to si Cheche. Bilisan mo! Ay, bilisan mo! Girl, bilisan pa, huwag ka magpatalo, girl! Ano, nagiging invisible siya, guys. Nagiging, oh, patay! Ano ba yan? I-back nga natin to. Ibabak natin to, guys. Ito, ibabak natin to. Ayan, back natin yan. Para hindi na siya mag-murder eh. Hindi na siya magiging sheriff, hindi na siya magiging murderer. Magiging innocent na lang siya lahat. Hindi na siya magiging murderer.
Nilak na natin siya. Boy, bibilisan mo ka naman babae ka. Bagal, bagal, bu. Parang mananalo ata. Parang mananalo ata yung murder. Mananalo na yung murder. Galing pa naman nagpatay. Uy, patay! Patay na! Wala na. Ito na lang yung nag-iisa. Hala. Hala, lagot ka, kuya. Anong gagawin mo, kuya? Anong balak mo, kuya? Wala, kuya. Ikaw talaga, ano. Wala, kuya. Wala, kuya. Lalagot ka, kuya. Malapit na si ate sa'yo. Wala ka, kuya. Malapit na. Ay, hindi nakaabot si ate. Hehehe. Hindi nakaabot si ate. Hindi nakaabot. Lang. May regalo sa akin si Santa. Ito, oh, spin. Diba? Oops, wait lang. Yaksin mo! Oh, oh, wow, wow, wow. Sana sheriff. Gusto ko na maging sheriff. Ay, naku po. Gusto ko maging sheriff eh. Bakit kasi si kuya hindi nagpapalit? Bakit babae na lang? Bakit lalaki yung pili niya? Dapat babae. <laughs> Still lalaki pala kasi lalaki siya eh. Bakit babae pipiliin niya? Lalaki naman siya. Sa tu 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 tu. Lalaki. Lalaki si kuya, guys. Di bakla. Uy, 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 siya ang murder. Li murder. Ah! Ay, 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 ay.
Wala guys, di ako magaling guys. Ala guys. So hindi ako magaling guys. Hindi ako magaling. Paano na yan guys? Dito na magtatapos ang video. Bye-bye. Wait lang. Ano to? Dito na magtatapos ang video guys. Bye-bye. Wait lang, wait lang, wait lang. Ano to? Uy, uy, yung ano to ah. Yung volleyball dito naglalaro si Kuya. Office po. Yan, dito na tayo magtatapos ang video. Bye-bye. Bye-bye guys. Wait lang. Ay. Wait lang. Bye-bye. Uy, ano yun? Panalo.